Isang maganda at mapagpalang araw sa ating lahat, uh, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa mga kababayan natin nasa abroad. Uh, <clears throat> tara po, samahan niyo po kami. Mayroon po kaming panibagong scout uh, na kung saan ay uh, pwede na po, po nating tulungan muli. At sa abot namin mga kaya ay uh, titingnan natin kung ano yung pwede natin ipapatulong kay uh, nanay. At nabalitaan nga po natin na siya po ay uh, Uh, hindi na po nakakakita. Uh, in short, uh, nabulag po siya. At kasama ko yung aking team muli, si uh, Kuya Herman and uh, Kuya Joseph. Yan, tara guys, samahan niyo po kami upang uh, kausapin po natin si nanay. Upang malaman po natin kung uh, anong pwede natin itulong sa kanya bukod sa uh, financial o sa mga material po na bagay. Tara guys! Go! Pagkain nyo dahil
Bambantaya ka na ko. Ada silupin.
opo.
Ikasi-kasi ko na ya, biti babati nga kayo sa tip.
Ayun, nag si Lola ng kahoy and then maringas na yung kanyang kalan.
Kasta ay sugod to. Ito, pay pay paya.
Saka daw po niya pinap uh, uh, dumi ganun. Pero syempre alam po natin hindi po talaga madali yung wala na po talagang napakahirap po ang gamit ay uh, po yung uh, sinasalangan nga ikaw uh, ganun kalagayan.
Kwarta ko maakakan ko kumabango ko na da, ka amok pa ito, hindi mo magita Uh, ito pa.
Ah, opo.
So, ganun ganun ka pakalo.
Po. Namin talagang hindi po talaga, kasi wala na nga po kayong nakikita. Uh, pakiramdam na lang po yung uh, sa inyo, ano po, yung, at ang mahalaga po doon ay, uh, yun nga, kabisado niyo loob ng bahay sa inyo, ganun.
So, tayo.
Pero mag-iingat po kayo lagi, Nay, kasi uh, hindi po madali yung kalagayan na meron kayo. So, ayun, uh, ano po po yung masasabi niyo po sa pagbisita po namin dito sa inyo?
Salamat, ah, anak ko. Tumidak kinita. Kulay nga dati sa nga ilita ito, may dagpasyar ko na na. Huwag, kaya kumot ah, ura man.
Hmm, ayun. So,
Nagkikita ta, agkikita tayo nga kakabsat.
ayun, so nagpapasalamat siya, uh, guys, sa pagpunta natin sa bahay niya at uh, yun nga, at isang at uh, nagpunta talaga ay para makatulong sa anumang paraan.
Ah.
At uh, yun, Nay, may mga dala po kami na uh, yun nga, mga bagay like grocery po at bigas. Pero bago po yun ay okay, uh, try po nating manawagan, sabihin dun sa mga nanonood, kunwari, uh,
Ay, salamat, anak ko. Ta, ta, tulungan da tinda nga pin...
ayun, maraming salamat daw. Nagpapasalamat si Lola dahil kahit papaano daw ay matutulungan daw po siya ngayon sa kanyang buhay. At ganun din guys, uh, mga kababayan natin, uh, sa anumang paraan po, kung gusto niyo pong tumulong kay uh, nanay, ay uh, bukas po yung aming YouTube channel. At uh, kahit anong tulong po iyan, uh,
Uy, niya nga kwanta, basta mala pagbiyag ko lagi di.
uh, ayun, kahit kahit ano daw po, basta uh, makakatulong sa kanyang pamumuhay po.
Kaya. Pas masalamat.
Ayun, nagpapasalamat po siya. Ayun, so bukas po yung aming channel. Ano man po yung uh, gusto niyo papunta tulong po kay nanay, uh, mapa-financial po yan or material na bagay, ay uh, ayun, maraming salamat. At ganun din ay maraming salamat din sa pagsuporta niyo sa aming YouTube channel, yung Kuyang, uh, Kuyang's T V. At sa inyong pag-follow at pag-like and share ay uh, malaking tulong po iyan para po aming uh, mapagpatuloy yung aming uh, ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan.
Ah.
At ganun din ay uh, isama rin natin guys sa ating uh, mm, panonood ng video, so pagsuporta sa lahat po ng vloggers sa Pilipinas dahil nakakatulong po ito ng malaki sa ating mga kababayan na nangailangan po ng tulong. So yun guys, maraming maraming salamat. At uh, ngayon po ay pamimigay na po natin yung ating uh, groceries kay nanay and then yung uh, bigas na para po sa kanya.
Nagrigat. Di batit ta na nang nagriga bugat tariga bulat ta kanya.
Opo.
Sa daya eh. Gusto da taduwang mo na ma. Di mo gasat na.
Pero ilang ilang taon pong ano na nawala po yung mister niyo? Ilang taon na po?
Hmm, tagal na ah.
Tagal na rin.
Kapag
Ah.
ay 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 di na
Okay.
ko ah.
Yung uh, ating pamimigay po kay nanay.
Mga one fifty.
Um, and then ganun din ay merong um, tinapay. Itang siya para hindi mahirapan si nanay sa pagkain niya. At ganun din, meron din po tayong gatas para kay nanay. Ayan. At pansit canton. Ay, yung the rest po ay, eto siya. Pansit canton pa rin po. And coffee or kape. At saka meron din po tayong sugar or asukal. At saka,
Oh, napudo ka daw ng tintiblok ko pinagdigos ko tayo.
ayan po, uh, dilata po, uh, sardinas natin, sampung piraso.
Ikaw ko ginagyan na di termos, pinagtiblok ko.
At meron po tayong bigas, guys. Ayan. At bukod dyan, syempre guys, ay uh, bibigyan, bibigyan po din po natin ng, ano, ng cash si nanay para po kahit papaano ay uh, may panggastos po siya sa pang-araw-araw po niya rito. So, ayan. <clears throat>
Oh, na dati korta ko ano bigatin nga one fifty ito nagsildo ak sa to ag punuan daya ang pundo ak manan.
Opo. Nay, ito po yung ano, tanggapin niyo po yung ano, kahit papaano po. Sana po ay makatulong po sa inyo yan.
Ayan. Ano to?
Opo.
Magkano ito?
one K po.
Hmm.
one K. Uh, pa, pa, paano niyo pong nalalaman pala kung yan ay...
Isang libo.
Uh, Saludsod ano dayaw awat dan ako.
Ah, okay.
Saludsod no mano. Sa ano kasto no kunada kasta ti ko pinanay.
Ah, oh, ah okay po.
Ikas jay ko no atas ang tunggaribo kastan. Suksok kun tubo ti jayon ayon dadi pag ay ta idek no napukaw jay dek napukaw di kwarta.
Pa, pa, paano po baka sandaan lang po sabihin nila pag ano, <laughs> pag tinatanong.
Suma hindi dati kwarta ganito dati ka naka nga beneficiary ti senior citizens ba.
Ah, okay.
Lumagasa agim matag na nihil dati bugoong ken kape. Eh, datay barya, para ba ko jay dua gaso.
Ayun. Ay.
Nay na, hindi nga niya nga, tati sidak ko na. Na malamangala ti sardinas iti bangiro.
Opo, uh, ayan, ayan.
Ay na, datala masukyanan dyan ba, dati sa kwarta. Hindi na
Okay po guys, uh, sa lahat ng Ilocano dyan, alam kong naintindihan niyo sinabi ni nanay, but then in Tagalog po ay uh, Uh, sinisilip po niya kung ano yung meron siya ngayon na
So dati. Hindi kun kaya nga Diyos dato yan, dahil supot ko ko.
ayan, na, na,
Bagkag ko, subo na.
nakasinop daw po yung uh, pera ni nanay. Uh, mapabarya man daw po iyan ay nakasinop lagi.
So, ti tararamid ko, apo Diyos ya dataw.
Oh.
Uri na kami ingisi dataw.
Oh.
Talagang naang ko Diyos sa dataw. Hambag, ato hambag karkaratay ko dataw.
When, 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 okay. Ayun, so yun guys, uh, kahit papaano po ay, ay nga, nagtatabi daw si nanay ng kanyang pera dahil alam naman natin yung kalagayan niya, uh, mahirap na isang uh, nanay na hindi na po nakakakita. Pero syempre alam naman, alam natin na meron siyang determinasyon na magpatuloy sa buhay dahil meron siyang dalawang anak. At uh, yun, kahit papaano ay uh, sana nakatulong tayo sa kanya sa maliit na paraan.
Kumbaga di ba ba?
Yan, so ano pong masasabi niyo, Nay, sa, yan, sa Kuyang's uh, T V po?
Nagdat
Ano pong gusto niyo sabihin?
Salamat, ah, anak ko, dating tidyo kanyak, tata, nga ris, nga rasyon ko, ta, bagman ta naka, umay kayo to, anak ko.
Well, yun, translate ko guys ha. Maraming salamat daw dahil kahit papano ay nakatulong daw po tayo sa kanya sa pagpunta natin dito sa bahay niya.
Nga may dak kinita.
So, ayun, maraming maraming salamat muli. At, uh, yes po. So, ayun, uh,
So, ya, baglangan, pagdumdum ka.
okay, yes. Ayun guys, uh, mission accomplished guys. At syempre hindi lang po yun yung share natin kay nanay. Kung nag-share po tayo ng tinapay na nauubos, ay ganun din ay mag-share po din tayo ng tinapay na hindi na naubos, ay yung word, uh, word ni Lord, ay isi-share din po natin sa kanila. Dahil kami po bilang mga vloggers ay member din po kami ng C L A Philippines or uh, Christ Life Assembly na mga Kristiyano po. So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong suporta sa aming YouTube channel. Uh, bye-bye at uh, see you next time. God bless po.